Lagi, di ba? The diet ako, hindi.
Hindi, nambobola kanina pa.
Oh.
Bolero.
Mm.
Bola ba kayo nasabi ko ngayon?
Ano, ano, ano na sabi niya?
Sabi ko, gusto ko may kasabay ako yung diet.
Sana naman, tigil mo na yan.
Oh.
Bola ba yun?
Hindi.
Hmm.
Kakasabi ng ewan at anong bola na naman yan.
Uh, her singing. Eh,
He's singing eh.
<laughs>
Hmm. <laughs>
I'll admit to it. Yeah, I can't sing.
See?
Mm.
Ako din, admit ko na hindi naman ako singer. Oh.
Pero magaling ka kumanta.
Eh!
Mm, mm, mm.
Si Bolero.
Bolero yun.
Eh kung hindi, kung di sabi ni pareng Carlo, hindi ka magaling kumanta. For me, magaling ka kumanta.
Okay.
Hmm.
Oh.
Pero magaling ka kumanta.
Eh!
Mm, mm, mm.
Si Bolero.
Bolero yun.
Eh kung hindi, kung di sabi ni pareng Carlo, hindi ka magaling kumanta. For me, magaling ka kumanta.
Okay.
Hmm.